Lucky fruit sa bahay. Bakit pineapple at saging ang pampaswerte sa feng shui? Hindi lang pang fruit salad, besh, ang pineapple at saging. May dalang swerte ito sa bahay mo at hindi lang ito chika ng kapitbahay. Kung gusto mo maka-attract ng money, pera, peace of mind, at walang sawang good luck, good vibes, time to let these fruity icons shine sa kusina mo. Una-una dyan ang pineapple. Yan ang hari ng good fortune. Ang pinya pineapple kasi ay kilala sa Chinese culture bilang Ong Lai. Ong is prosperity, Lai is to come. Na ibig sabihin nito na dumarating ang swerte. Kaya ang pagkakaroon ng Ong Lai o pinya sa bahay natin ay parang invitation ng wealth, ng success, at ng bagong opportunities. Ang hugis nito ay parang may corona. Ito ay sumisimbolo ng mataas na posisyon. Ito ay sumisimbolo ng leadership at honor. Feng Shui tip ko dito ilagay ang pinya, tunay man yan o decorative, sa dining table o kitchen area para maging magnet ng prosperity. O isa pa dito ang saging naman. Ang saging ay sumisimbolo ng pamilya at abundance. Ang piling ng saging banana ay sumisimbolo ng unity, sama-sama ang family. Pinaniniwalaan na ito po ay nagpapalakas ng bonding at ng buong family at nagbibigay ng harmonious good energy sa loob ng bahay. Bukod dito dahil madalas din na dumarami sa isang piling, nakikita rin na ito bilang sign of continuous blessing at abundance. Ang feng shui tips ko dito maglagay ng saging sa fruit basket o sa kusina, sa dining table upang mapanatili natin na maganda at swerte at good vibes sa pamilya. Simple lang, di ba? Pero sa tamang intentions at placement, ang dalawang prutas na to, ang pinya at ang saging, pwedeng maging daily reminder na open ka sa swerte, open ka sa love at abundance. Kaya sa next grocery mo, huwag mong kalimutan na isama ang banana at pineapple for health, for happiness, at for home harmony. Ako po si Master Hanz Cua. Please like, comment, don't forget please share this video. Paano? Follow nyo po ako sa aking Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Share this video. Kita-kita tayo sa next Feng Shui video with Master Hanz Cua.